Ayun yung binayaran ko ng 1K. Hindi na magbaba sa 2,000 to. Yan o. Nabili ko siya ng 1,000 ngayon. Pag bininta ko nasa 2,000 na yun. Bali 1,000 na yung tubo ko doon. I-renovate ko lang ulit ito yung dating bakod. Ito, tagal na kasi ito eh. Mag isang taon na rin. Unang kinabit pa, ginawa pati ito. Palitan natin ng bago yung bakod. Ito na, na-install ko na. Pinalitan ko ulit ng kawayan lang din ulit. Tapos binalik ko lang yung dati niyang screen para hindi makalusot yung maliliit. Pero matibay na to. <clears throat> Yan, hanggang sa kabila. Tibay din naman yung kawayan, pang matagalan din yan. Hindi yan basta-basta. Tapos yun, nakuha ko na rin sila ng pagkain. Tapos nilinis natin to kanina. Secure na sila dito sa loob. Kasi ayos na yung harapan. Yung unang ginawa ko, ito sinipirit ko to. Tapos ito yung likod niya, installan ko ulit ito. Patibayin ko ulit yan. Pero sa mga susunod na araw. At yun, mamaya samahan niyo ako kasi pupunta ako dun sa tabod dun sa kaibigan ko. Dun kami namimili ng kambing ng mga mura lang. At yun, kung may nakalaan ka lang talaga na pera, makakabili ka talaga ng mga ganun. Nakaprepare ka kapag may emergency na kailangan sila magbinta ng kambing. Ayun, tingnan ko lang dito. Dito na ako sa kaibigan ko. Yung kambing na yun, yung nabili ko sa kanya dati. I-check ko ngayon kung pwede na siyang maawat sa ano, sa nanay niya. Tingnan natin ngayon. Diyan na, di ba? Dito.
Malayo. Eh, doon sa baba sila.
Ah, doon pa sa baba.
Oo.
Punta natin na, motorin na natin.
Wala ka dito.
Ay, walang tao.
Anong tao?
Ayun lang.
Ano na yan?
Mamaya-maya, hintayin na natin. Palas 4. Ayan, dito kasi kami namimili rin ni Kuya ng ano, ng kambing sa kanila. Marami na rin inahin nabili.
Ayos mo ako.
Tapos yun, tingnan namin yung kambing. Tingnan ko yung kambing na binili ko sa kanya nakaraan. Malit ko pa pinicturean to nakaraan eh.
Ayos ba? Meron na kami.
Pero malaki na ngayon.
Hindi akong
Alam, nag-price na 2,000.
5,000. Ayan, hindi talaga kasi.
Mailap no?
Ayun oh. Ayun yung binayaran ko ng 1K. Laki na nito oh. Sa 2,000 na to kapag nabinta. Bininta sa akin na nagadidi pa tapos ngayon ko kukunin. Oh, malaki na oh. Hindi na magbaba sa 2,000 to. Yan oh. Dito kasi kami namimili ni kuya ng kambing dati sa kaibigan ko, maraming kambing to dati. Ilan yung kambing mo dito dati, pre?
18, 18, 18, 21,
18? Mga yun, nasa 8, mga 8. Mga ganun yung kambing niya dati, mga nasa 20 plus. Yan.
20,
Kaya lahat ng mga inahin na mayroon kami sa bahay, dito rin talaga karamihan sa kanya galing yun. Yun, tutubo talaga pagdating sa pag-alaga ng kambing, may tubo ka talaga kasi halimbawa bibili tayo tapos yun, kung may bibili man sa amin ni kuya, dinidispose namin, pero kung wala, pinapaanak lang namin kaya dumadami din. Ito. Sila, ang bilis lang rin magdami, pre. Pati doon sa iyo rin yun, di ba? Dami na rin pala oh. Ang dami na. Maganda rin yung katawan ng mga kambing mo dito ah.
ikaw,
Bitaw kasi. Ganyan din sa akin doon, mga ganyan din.
pag magpadali, tali,
Saan?
may bansa tara ina.
Oh, mayroon talaga yun, tatlo yung anak. Oh, may isa talaga yan mabansot. Pero buhay, at least buhay. Walang problema niya, no. Tatlo buhay. Mahina lang yung isa kasi isa, dalawa lang naman didi ng inahin. Ito yung binili natin ng 1,000. Malaki na. Mga ilang buwan lang ito. Or isang buwan mag 225 na ito eh. Yan, no? Binili ko na ng 1,000. Tutubo agad tayo kasi nga malaki na siya. Yan, no. Medyo mailap lang pa rin, no. Pero nalalapitan naman eh. Yan, no. Isa. Pag picture ko ito dati maliit pa to eh. Yung nagdididi pa siya. Ayan yung nabili ko sa kaibigan ko na 1,000. Pero ito yata yung ibibigay niya sa akin kasi nga lalaki. Ipalit na lang. Inahin kasi ito, pang gawin niyang inahin. Para umanak pa kasi sa akin, pangbinta ko lang naman din eh. Kaya yung lalaki, okay rin kasi yung lalaki, mabilis lang din ma-dispose yung lalaki, lalo na mabilis lang lumaki yan. Kaya i-swap na lang daw. Kapatid lang naman yan, same lang naman ang laki, mas malaki-laki pa nga kunti yung lalaki. Yan o. Kaya yun yung kukunin ko, yung kulay brown. Ang laki na. Yun o. Maganda rin talaga kapag ka ganun yung gagawin natin. May nakaprepare lang tayo na pera. Kapag ka may nagbinta ng kambing, alam na bumibili tayo ng kambing. Yun sa kaibigan ko, kung may binta man siya sa akin, nabibili ko tapos yun siyempre may tubo na yun kapag ka bininta ko rin, may tubo na. At kung hindi man mabili, paanakin ko muna, dadami pa siya. Pero kung may maghanap, maibinta ko, may tubo na yun, lalo na kung mabibili tayo ng mga ganun lang kalaki. Tapos siyempre isang buwan lang, mabilis lang naman yung kambing, may tubo na yun. Yung nabili ko siya ng 1,000 ngayon, pag bininta ko nasa 2,000 na yun, bali 1,000 na yung tubo ko doon.
At kung wala, hindi pa bibili sa ngayon, hindi walang bumili nun, lalaki pa yun, mas tataas pa yung price nun. Kaya maganda siya kapag ganun yung gagawin natin, kapag yung ganung sistema na pag may nagbinta, may nakaprepare lang tayo bilihin natin. Maganda talaga yung kita doon sa ganung sistema. Kaya pauwi na rin ako. Hindi ko siya muna madala ngayon kasi nakamotor ako. Balikan ko lang mga susunod na araw. At yun, abangan nyo lang yung mga susunod ko mga updates sa pag-alaga ko ng kambing.